Hindi mo kailangang magbayad sa pagbawi ng isang bagay na nawala o ninakaw sa'yo. Hello mga kumotorney, sagutin natin itong katanungan. Good afternoon, Motourney. Pwede ka po bang mag-content about sa sagot dito sa tanong ko? Sitwasyon, may magjowa, nagkaanak pero hindi kasal, naghiwalay na sila, 5 taon ng bata, nagkajowa yung nanay ng bata samantalang nananatiling di umano single yung tatay. Nabuntis ngayon ang nanay ng bata ng bagong jowa at magpapakasal na sila. Sino ngayon sa nanay at tatay ang may kustodiya sa bata? Salamat po, Motourney. Ang sagot po natin dyan ay nanay ang may kustodiya sa bata dahil siya lang ang binibigyan ng batas ng parental authority sa kanyang illegitimate child. Ang basehan po natin dyan ay Article 176 ng Family Code. Ito ang nakasulat. Illegitimate children shall use the surname and shall be under the parental authority of their mother. Okay, yan po ang sagot natin sa tanong. Ito, question number 2. Ano po ang pwedeng ikaso sa taong nagbenta ng napulot na aso na hindi naman sa kanya? Smiley, smiley, smiley. Ang sagot po natin dyan ay theft o pagnanakaw. Opo, hindi kayo naniwala. O sige, basahin natin ang Revised Penal Code. Theft is likewise committed by any person who having found lost property shall fail to deliver the same to local authorities or to its owner. Tama po kayo. Itinuturing ng batas na isang pagnanakaw ang hindi pagsauli ng isang bagay na napulot. Tandaan, hindi dahil ibinenta niya yung aso sa iba kaya siya may kasong theft, kundi dahil hindi niya isinauli sa may-ari yung napulot niyang aso. Eh paano ngayon yan? Naibenta na sa iba yung aso ang napulot. May kaso pa rin ba? Mayroon pa rin po dahil hindi isang mode of extinguishing criminal liability ang pagbenta ng isang napulot na bagay sa iba. Ano naman ngayon ang karapatan ng may-ari doon sa kanyang aso na ibinenta na sa iba? Karapatan niya itong bawiin mula doon sa nakabili. Tanong, kailangan po bang magbayad ng may-ari? Ang sagot ay hindi. Yan ang general rule. Hindi mo kailangan magbayad sa pagbawi ng isang bagay na nawala o ninakaw sa'yo. Ang exception dyan ay kung yung bagay na yon ay nabili mula sa public sale. Ano naman ang pinagkaiba ng public o private sale? Ang public sale ay pagbenta sa sino man ang interesadong bumili nito. Halimbawa, nakadisplay sa isang tindahan. Ang private sale naman ay inalok lang yung bagay na ibinebenta doon sa nakabili. Sa makatuwid, hindi ito available sa sino man na interesado. So, lessons natin dito, una, ugaliing ibalik ang napulot na bagay sa may-ari o isurrender ito sa otoridad, sa mayor o sa pulis. At maging maingat sa pagbili ng mga inaalok sa iyong bagay. Baka napulot lang ito, maaari itong bawiin sa iyo na hindi ka binabayaran. At mas matindi kung galing ito sa nakaw dahil maaari ka pang mademanda under anti-fencing law. Maraming salamat po sa inyong panonood.